So, hi guys! So, ngayon pupunta kami sa supermarket or sa grocery ba yun? Siyempre, yung mga naipon naming empty box, empty bottles, yun yung gagamitin namin pambayad sa mga pinamili namin. So, ihuhulog namin to doon. May machine naman na doon ilalagay yung mga empty bottles at may lalabas na resibo. Bali yung resibo or coupon ba yun? Yun yung pambayad namin. Yun yung gagamitin namin pambayad. So, samahan nyo kami. Andito na po kami sa Crunch or Cry grocery store.
Pero dito kasi, ayun o, 101 Drogerie.
So, try namin to ipasok. So, let's go!
101 pa rin.
Andito na po kami. Benta muna namin to. Ayan siya guys.
Tumakbo ka rin, ha? Tumakbo ka?
So, let's try this one.
Ayan, din naman, pagbenta na namin.
Oh, UP-UP kasi.
Ayan. <laughs> Ayun eh.
Naka 75 na.
Ayun, 75.75 euro na. Ayan, 0.90 na.
90. Ayan po, naka 3.60 euro. So, bibili kami ng ulam. Yan, eto na po lahat ng mga pinamili. Thank you sa mga empty bottles. At thank you sa Crunch.